Seven signs na nagseselos ang lalaki. Number one, palagi niyang tinatanong kung sino ang nakaka-chat, nakakasama, o nakakausap mo. Gusto kasi niyang malaman kung nakakausap mo ba ang taong pinagseselosan niya. At kapag tinanong mo, malamang ang sagot niya lang ay wala lang. Pero ang totoo, siya ay nasasaktan. Number two, hindi aamin na siya ay nagseselos. Hindi kasi namin katulad yung mga babae na kapag nagseselos ay sobrang halata at prangkang sasabihin. Unlike sa mga boys, never iyan aamin na nagseselos siya. Kasi minsan naiisip na parang nakaka-turn off sa ibang babae kapag sinabing nagseselos ka. Number three, kapag tumatahimik at nagtatampo sa'yo. Sa halip na sasabihin niya ng direktang nagseselos siya, dinadaan na lamang niya sa pagtatampo para malaman mo ang nais niyang iparating sa'yo nagseselos siya. Pang-apat, pinagbabawalan ka niyang sumama sa taong pinagseselosan niya. Dalawang bagay lang naman ito. Pinoprotektahan ka niya o natatakot siya na baka masanay ka doon sa tao at maagaw ka sa kanyang buhay. Number five, chinecheck niya yung cellphone mo o binubuksan ang account mo. Ayaw niya kasing makipag-usap o makipag-chat ka sa mga lalaking hindi niya mismo kakilala o kilala pa ng lubusan. Number six, kapag nagtatanong siya palagi tungkol sa ex mo. Gusto kasi niyang malaman kung mahal mo pa ba ang ex mo o gusto niyang malaman kung gaano mo siya kamahal at tinitimbang niya ang paglalarawan mo sa kanilang dalawa. And last but not the least, number seven, ayaw ka niyang sobrang nagpapaganda masyado. Natatakot siya na may ibang taong magkagusto sa'yo at ipagpalit mo siya, lalo na kung hindi ka niya nakakasama palagi. Ilan lamang ang pitong senyales na ito para malaman mo nagseselos ang lalaki, lalo na kung hindi sinasabi ng boyfriend mong nagseselos siya. Isang bagay lang naman ang gustong iparating ng lalaki sa'yo kapag nagseselos siya. Layuan mo ang taong pinagseselosan niya kung talagang mahal mo siya. Gusto niya, mag-focus ka lang sa kanya. Alam mo, mapababae man o lalaki, once na nagseselos iyan, sobrang mahal ka ng tao. Kaya napakaswerte mo kung selosa o seloso ang partner mo. Kasi ayaw ka niyang mawala sa kanyang buhay. Tandaan mo yan. God bless. Sobrang mahal ka ng babae kapag sobrang selosa at laging tamang hinala.
Makinig ka para maintindihan mo. Normal na itong pagiging sobrang selosa at tamang hinala sa isang babae. Kaya magtaka ka na kung hindi ganito yung girlfriend mo. Totoong mahal ka ng babae kapag lagi siyang nagsiselos. Sobrang sarap kaya sa pakiramdam na magkaroon ng ganitong girlfriend. Ramdam na ramdam mong ayaw ka niyang mawala sa kanyang buhay. Kaya huwag kang magagalit kung nagsiselos iyan. Karamihan kasi sa mga may girlfriend na selosa, tumatagal ang relasyon nila. Except kung kabilang ka sa mga lalaking hindi marunong mag-appreciate ng nararamdaman ng babae. Pero baka tanungin mo, paano naman boss kapag sobra na siya? Abnormal talaga ang mga babae, boss. Napakatupakin din nila. Yung tipong wala ka namang ginagawa pero nagagalit siya. Tapos kapag tatanungin mo naman kung bakit nagagalit siya, susungitan ka bigla. Hahayaan mo naman at di susuyuin, pag-iisipan ka ng masama. Ang malala pa, kahit sino pinagseselosan niya. Huwag kang magtaka dahil ganyan talaga ang mga babae, boss. Bilang lalaki, lawakan mo pa ang pag-intindi at pag-unawa mo sa kanya kasi minsan nakakapagod iyang gawin. Pero kung talagang mahal mo ang isang babae o iyang girlfriend mo, hinding-hindi ka magsasawa. Huwag na huwag mo siyang bibitawan o iiwan kung selosa siyang babae. Kasi sa totoo lang, swerte mo kung selosa ang girlfriend mo. Nagpapatunay lang kasi iyan na seryoso siya sa relasyon ninyo. Ngayon kung inaaway ka at nagseselos siya, yakapin mo lang at iparamdam kung gaano mo siya kamahal. Kasi gusto lang iyan ng lambing mo. Assurance lang naman ang kailangan niya. Kung talagang mahal mo siya, isa lang ang masasabi ko sa'yo, boss. Iwasan mong saktan ang damdamin ng babae kasi sa totoo lang, madalas sinasabi nilang okay sila, ayos lang sila, pero sa puso't isip nila, umiiyak na iyan kasi napapagod na sila. Nasasaktan na sila sa mga bagay na hindi mo maunawaan. Huwag mo sanang isipin nag-iinarte tuwing nagseselos siya kasi once na ang selosang babae ay napagod at sumuko, iyang selosang nangungulit sa'yo, iyang selosang nanlalambing sa'yo, bigla na lang iyan magbabago hanggang sa mawalan na ng paki sa'yo dahil sa pambabalewala mo. Tandaan mo yan. God bless. Bigla na lang iyan magbabago hanggang sa mawalan na ng paki sa'yo dahil sa pambabalewala mo. Anim na sikretong sign na nagsisinungaling ang partner mo.
Number one, iba ang kwento niya sa nalaman mong kwento ng iba. Yung tipong magkasalungat ang sinasabi ng iba sa kanyang sinasabi na talagang pagdududahan mo. Paiba-iba ang sinasabi niya at ang sinasabi ng ibang tao. Number two, hindi siya makatingin sa'yo ng diretso. Kapag nagkukwento siya o nagsasabi sa'yo, hindi niya kayang makipag eye to eye dahil may inililihim siyang bagay na ayaw mong matuklasan. Number three, palagi na siyang umiiwas sa'yo. Yung tipong may nagbabago sa pakikitungo niya sa'yo at minsan nahuhuli o nadudulas siya sa mga bagay na sinisikreto niya sa'yo. Number four, kapag lahat ginagawa niya para lang maniwala ka. Yung tipong lahat ng paraan na alam niya, makumbinsi ka lang na maniwala sa kanya ay gagawin niya. Para lang hindi ka magduda o mahuli mo ang kanyang tinatagong sekreto. And number five, bigla na lang magagalit kapag ipinaramdam mong nagdududa ka. Gusto niya kasing iparamdam na sinisimulan mo o ikaw na naman ang nagiging sanhi ng away ninyo dahil sa pagdududa mo. Gusto rin kasi niyang iparamdam na mag-guilty ka sa pagdududang ginagawa mo para maisantabi niya yung lihim niyang tinatago. Ika-anim na sign, gumagawa siya ng paraan para ilayo ka sa mga taong nakakaalam ng kanyang sikreto. Natatakot siyang malaman mo sa iba ang pagsisinungaling na ginagawa niya kasi takot din siyang sabihin sa'yo. Kaya lahat ng paraan din para ilayo o makaiwas ka sa mga taong posibleng maglantad ng sikreto niya ay gagawin niya para lang hindi mo malaman ang pinakatatagong lihim niya. Ito ang anim na sa tingin kong sikretong sign para malaman mo kung nagsisinungaling ba ang partner mo. Hindi kita pinag-o-overthink masyado, pero kung sa tingin mo, nakakaramdam ka na, gumawa ka na ng paraan para matuklasan mo ang inililihim sa'yo ng taong minamahal mo. Malay mo, ang kanyang sikreto ay may iba na pala siyang gusto. Masakit iyon pero dapat alam mo. Tandaan mo yan. God bless. Sa tuwing tinititigan ko siya, hindi ko maiwasang itanong sa sarili ko, ano nga bang ginawa kong maganda para ipagkatiwala ka ni Lord sa akin? Ano ba ang ginawa ko para ang isang katulad mong tao ay patuloy akong mahalin?
Sobrang nagpapasalamat ako sa kanya kasi palagi niyang pinapatunayang ang mahalin siya ay hindi mali. Ang mahalin siya ay biyayang ipinagkaloob sa akin. Huwag ka sanang mag-alala sa sasabihin ng iba. Mamahalin kita, ipaglalaban kita, hanggang sa pwede na tayong magsama at maging tayong dalawa. Tandaan mo yan. God bless. Ito yung ayaw ko sa lahat. Sobrang init ng panahon at maalinsangan. Sa susunod na buwan naman, palagi na ulit uulan. Tapos sa mga susunod na araw o buwan, hindi mo mamamalayan, bigla ka na lang niyang iiwanan.
Kung maghihiwalay man tayo, ako yung higit na masasaktan. Pero sa ating dalawa, ikaw yung higit na mawawalan. Dahil darating yung araw na magmamahal ako ulit, tulad na pagmamahal ko sa'yo. Pero wala na magmamahal sa'yo, tulad na pagmamahal ko.
Sa totoo lang, sobrang daling makontento sa isa kung gugustuhin mo. Alam mo kung bakit? Kapag totoong mahal mo kasi ang isang tao, pipiliin mong iwasan yung mga bagay na alam mong makakapagpalabo ng tiwala ninyo sa isa't isa. Yung mga bagay na alam mong makasisira sa relasyon ninyo. Huwag mo sanang hahayaang masira yung pinangarap mong tao dahil lang sa panandaliang sayang pinaramdam sa'yo ng salitang tukso. Tandaan mo yan. God bless. Tinanong ako ng ex ko, bakit ayaw ko raw makipagbalikan sa kanya. Isa lang yung naging sagot ko. Kasi para kaming exam noon at ayoko nang maulit pa ngayon. Siya kasi yung tanong na mahirap intindihin at unawain. Tapos ako naman yung ginawa niyang option.